Ayan, okay mga nanay, tatay, thank you very much po sa ano po, sa ulit, sa uulitin or sa mga susunod na taon ay uh, mabisita muli tayo ng I Love Quezonians, ano po.
Eh, dito po tayo ngayon. Namimigay ng ayuda, mga
Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Ayan, kain na na po ano. Thank you very much po. Thank you very much. Ayan, picture daw po picture. Sige, selfie lang, magse-selfie.
<laughs> Wala na yan eh. Kanino ba yan? Kanino ba yan? Ha? Yan, nandito mga pare ah. Diba?
Oh, naambo na, naambo na. Naambo na, naambo na. Wala na yun. Ito ng ulan ang mga senior citizen sa pinamigay na N G O. Quezon yan. Namigay sa mga, mga ayuda sa mga senior at P W D. Yan, natapos na. Inabot na sila ng ulan, oh. Kaya maraming salamat sa mga taga N G O. Hmm. N G O at napasaya nila ang senior citizen dito sa Barangay Sugod. Yan. Inabot na ng ulan ang mga senior, oh, natapos na. Mga pinamigay na ayuda sa senior citizen, sa mga senior citizen at sa P W D ng Barangay Sugod, Lopez, Quezon. Maraming salamat. Ang malaking tulong na ang naibigay ninyo N G O sa mga Quezon, uh, mga samahan ng Quezonian sa Quezon Province. Yan, oh. Ah, naulan na po. Eh. Todo ng ulan, oh. Inabot na senior ng mga ulan, oh. Yan, oh. Oh. Naulan na. Hmm. Oh, yan, oh. Sige, naulan. Papaulan muna tayo. Baka nabawas ang ating isang takal. Oh. Ayan, oh. Eh, mga isang kilong bigas ito. Isang Maggi. At dalawang kape. Yung pack na gratis. Saka may tuyo, may suka. May lakim yung isa. Oh. Isang kilong bigas. Yan, oh. Kaya, umulan na ng malakas. Yan, oh. Kaya man ninyo, umulan na. Oh. Shout out.
Kay Panuli Official, shout out. Kay Patrick Trory. Yan, kay Tony Vlog, ah, Tony Official. Antonio, Antoinette pala. Yan, shout out. Oh. Tumudo ng ulan sa Quezon Province. Nandito ng ulan. Ilang araw na hindi na ulan ay. Kaya ngayon ulit binuhos ang ulan, oh. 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 Yan, oh. Oh. Sige, maraming salamat sa N G O. Mga taga San Vicente, Gumaca, Quezon pala ito mga ito. Mga hindi na natin na-interview. Bawat isa at nagmamadali na natin alis at tanghali na. Ano, o sige, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.